Muling ibinida ni Pangulong Noynoy Aquino ang mga nagawa ng kanyang administrasyon sa loob ng tatlong taon sa kanyang ikaapat at pinakamahabang State of the Nation Address kahapon.
Pero bukod sa mga programa at proyekto ng gobyerno, special mention din sa kanyang SONA ang ilang personalidad at ahensya. May ilang nakatanggap ng papuri, pero ang ilan naman eh nasampulan po ng sermon.
Pinalakpakan ng papuri ng Pangulo kina Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario, DepEd Secretary Armin Luistro at sa Department of Tourism. Nakatanggap din ng magagandang salita ang tatlong pulis dahil sa pinakita nilang katapatan sa tungkulin.
Kinastigo naman ng Pangulo ang Bureau of Immigration, National Irrigation Administration at Bureau of Customs dahil sa umano'y pagpapabaya nila sa kanilang tungkulin. Pinagalitan ng Pangulo sa harap ng sambayanang Pilipino ang mga nasabing ahensya dahil daw sa kakulangan sa serbisyo. Iba-iba naman ang naging pagtanggap ng mga tao sa SONA ni PNoy. Ito ang sabi nila.
Magbayad. Saan po kayo kumukuha ng kapal ng mukha para tumakawani na to sa ahensyang mga ito? Para naman po sa mga kawaning walang balak tumalikod sa kulturang wangwang, tapos na ang pakikiusap. Nagkaroon kayo ng tatlong taon para ipakita ang handa kayong umayos. Ngayon, hahanapin kung hindi ko pa kayo nahanap, pero yung hindi ko pa nahanap, talagang lalahatin ko na kayo. Ngayon po, pasensyahan tayo.
Overall, pareho ang itong mga klaseng SONA ito kaysa sa mga iba, sa mga ibang SONA. Merong konting kaibahan kasi at least, sabi ni Presidente Aquino, na merong mga government agencies na hindi ginagawa ang dapat gawin.
Nitong Oktubre po na nakaraang taon, nilagdaan ang Framework Agreement on the Bangsamoro. Isa pa pong halimbawa ng transformasyon sa pamamahala. Di ba't matagal ding nabinbin sa Kongreso ang mahalagang batas? Nito pong nakaraang taon, naisabatas na sa wakas ang Sin Tax Reform Law at ang Responsible Parenthood Law. Ngayong taon po, prioridad nating ilipat ang mahigit labing siyam na libo apat na raang pamilyang nagsisiksikan sa mga pangunahing daluyan ng tubig sa Metro Manila.
Ay sinasabi niya, all these projects, of course, bakit hindi naman magagawa ng proyekto yan? one point eight trillion pesos ang <laughs> budget ng twenty twelve. Hindi na sa marami akong ginawa. Ang importante is, ano ang ginawa ko kumpara sa sinabi kong gagawin ko.
I feel it's so good to pay tribute doon sa sinasabi nga nilang mga rank and file ng gobyerno. And kasi di ba importante para sa akin na nabibigyan ng mukha ang nagbibigay ng serbisyo publiko.
Yung O F W namin, uh, yun tulong na pinakita ng ating pamahalaan. No? Oh, nabanggit niya ng konti, Libya, yung tinulong nga ni Secretary Del Rosario, pero yung laging pagtaas ng uh, remittances.
Sa bawat Pilipino nagtitiwala sa kapangyarihan ng maliliit na anyo ng kabutihan, kayo nga po ang gumawa ng pagbabago, SONA po ninyo ito. Ako po, si Noynoy Aquino, ipinagmamalaki ko sa buong mundo, Pilipino ako at talagang napakasarap maging Pilipino sa panahong ito. Maraming salamat po. Magandang hapon po sa lahat.